Morning, mga langga. Today's video, magbubukas ako ng ano. Lagay natin sa may apoy kasi para ano, para lumabas ba. Meron kayo pambukas sa kaya yun? Palaman sa ano ba? Sarap kasi ito palaman sa pandesal. Ayan, sa pandesal. Lutuin natin. Lagay natin dito sa ano. Tignan natin kung totoo ba talagang ano. Totoo ba talagang umaangat siya? Alalalala. Umangat nga, umangat nga. Ayun, legit. Ay, legit pala siya. Uy, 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 uy. Uy, uy, natumba. Aray ko, aray ko, ang init naman ito. Oh. Okay na siguro yan. No.